Sa sobrang sikat ng tambalan ng KimPau ngayon ay hindi na maiwasan ng mga fans na tuksuhin at idiin na meron na silang relasyon. Likas na masikreto si Paulo Avelino lalong-lalo na sa kanyang buhay pag-ibig. Kahit ang kanyang mga kapatid ay hindi nila alam kung anong estado ngayon ng kanyang puso. Pero nito lang nakaraang interview niya sa A B S C B N ay may biglang pakiusap ang aktor sa mga fans patungkol sa relasyon nila ni Kim Chiu. Ayon sa kanya, I got where they are coming from. Hinay-hinay lang. Kim just came from a relationship. So hayaan muna natin mag-enjoy yung mga tao and give them time to explore. I understand where they are coming from. Let's take it slowly. Kim just came from a relationship. So let the people enjoy our tandem and give them time to explore. Dahil sa sinabi niyang ito ay mas namangha pa ang mga fans sa kanya dahil halatang may concern na siya sa kanyang on-screen partner na si Kim Chiu.